Hello, hello. Hayaan nyo lang yung buhok ko kasi dito naka-open yung mga window ko kaya na mahangin na igaganyan yung buhok ko. Kaya lang, hayaan nyo lang. I-flex ko lang yung mga damit ko sa Chinese New Year's, guys. Yung binigay na binili ng isa kong ading-ading dito na pants at saka yung nabili ko sa pera ni ma'am na ibinigay sa akin na pambili ko ng isusuot ko sa Chinese New Year. Okay, ito siya. Hindi naman tayo pwedeng makapagdamit ng very bright sa o very dark sa Chinese New Year. Kaya ito yung nabili ko ay maroon. Giordano po. Mga panlalaking t-shirt na lang ang kasya sa kay Ating Riva ngayon. Uh, Giordano, dati ang price nito ay thirty-three dollars, ay makukuha na lang ng eleven dollars isa. So, dalawa ang binili ko, worth of twenty-two dollars. Ayan, sa pera ni ma'am ito. At saka, bumili rin ako sa palengke ng yung hindi siya masyadong mahaba. Ayan siya, guys. Dito siya. Hindi siya masyadong mahaba. Galing sa palengke. Tukong yan. Tawagin natin ay tukong. Ayan. Pang terno ko sana. Bili pa sana ako ng isa sa palengke bukas. Kaya lang, yung kaibigan ko nung nag-day off kami ng Sunday ay binig-, binilihan niya ako ng dalawa for pa-Christmas at saka New Year at saka paghintay sa kanila. <laughs> Ayan. Ito na yung nalibre. Ito po ay five dollars lang sa palengke. Ayan. Di na natin kailangan ng mamahaling mga damit kasi pangkusina lang si Ating Riva sa Chinese New Year. Kaya ito ay twenty-seven dollars. Sa singkwenta binigay ni ma'am ay nakasave tayo ng twenty-three dollars. Hindi ko na po, hindi ko na po ibabalik yun. Ayaw din tanggapin ni ma'am. Basta kung singkwenta, singkwenta yung binigay sa akin, uh, kung may sukli sa akin na. At dahil nakatipid tayo, may dalawa tayong pants dito. Ito na lang ang isusuot ko sa ititerno ko sa mga t-shirt sa Chinese New Year. First day and second day Chinese New Year. Ito pwede natin na panlabas. Yan. Ayun. At mas magaan kasi itong mga ito pag dinala sa Pilipinas. Yan. Nakamura-mura tayo. Thank you sa inyong lahat. Thank you sa suporta kay Ating Riva. God bless you all.